Itong Sabado, Linggo, kahapon naman po ay nakipagpulong tayo sa ating mga kapwa petitioners at abogado dito sa naka-file po sa Korte Suprema yung kaso nating for prohibition, for certiorari and prohibition, at pinadedeklara nga po natin na gawing unconstitutional ang illegal, immoral at criminal 2025 budget, sapagkat yung paghahanda po talaga sunod-sunod. Ako'y humarap din sa mga abogado natin kasama kahapon at petitioners. Mahaba-haba po yung aming napag-usapan at naghahanda nga po sa gagawing preliminary conference ngayong Friday, February 28, dyan po sa Korte Suprema. Marami yung nagtatanong ng update. Ang update po, gaganapin na yung preliminary conference sa ating sinampa laban nga po sa korupsyon at maanumalyang 2025 budget ngayon pong Friday. At nakapag-file na rin po ng compliance, ng comment ang gobyerno through the Office of the Solicitor General. Natanggap po yung digital copy kahapon ng ating mga abogado habang kami po ay nagpupulong. At base doon sa nakita namin, nagsumite na rin daw po sila ng kopya ng original copy of the General Appropriations Bill, yung ating pong pinusubpinahan, sapagkat yan po'y ginarantyahan na ng Korte Suprema. Tayo po'y nag-file ng motion to issue or to subpoena yung kopya po ng General Appropriations Bill. Naghingi rin po tayo ng motion na subpinahan o ipaproduce yung kopya ng General Appropriations Bill. Pareho po itong inaprubahan at pinayagan ng Korte. At kahapon po ay apparently nag-submit na po ng kopya ng, hindi ko alam kung anong kopya sinubmit nila, yun lang, yung kopya ng General Appropriations Bill at nung enrolled bill. Sapagkat matatandaan po ninyo, 2 weeks ago or last week, sa atin pong diretsong pakikipag-ugnayan sa inyo, nasabi ko na ho na hindi ho ba nung December tayo'y tinuturo at early part of January, tayo ay tinuturo nung isang kongresista na meron daw kopya ng enrolled bill sa archive section ng House of Representatives. Eh di tayo masunurin, di we are following yung lead. Ika nga kung saan tayo pwedeng magpunta. So tumungo nga po tayo doon sa tinatawag na House of Representatives Legislative Archive and Museum Management Service. House of Representatives Legislative Archive and Museum Service Office. Nakita po natin doon na yung enrolled bill na sinasabing may kopya yung archive section, blanco po yung pirma nung Senate President, blanco po yung pirma nung House Speaker, blanco po yung pirma nung Secretary ng Senado, at blanco rin po yung pirma nung Secretary General ng House. So ito gusto nating makita ngayon Ano kaya yung sinumite ng mababang kapulungan o ng OSG sa Korte Suprema? Malalaman po natin ito sa darating na Biyernes pagkatapos po ng preliminary conference at makakaasa po kayo, magbibigay po ako ng ulat at update sa inyo kung ano po ang napagkasunduan at napag-usapan sa darating na Friday, sa Biyernes, ang preliminary conference ng kaso natin. Tungo naman po tayo sa isa pang mainit na usapin. Ito nga po yung ating titulo ngayon. Solusyon sa kagutuman at kriminalidad. Yung paglaban po sa gutom at sa mga nagugutom at sa krimen. Ito po ang ating titulo ngayon, hindi po impeachment. Importante na nalalaman ninyo na hindi impeachment ang solusyon sa kagutuman. Hindi po impeachment ang solusyon sa kriminalidad. Kriminalidad. Hindi po yan impeachment ang solusyon. From PH Update, Attorney Vic, ang ganda ng t-shirt mo. Baka naman, pangako ko sa iyo, PH Update, pagkatapos ng aking live, itong suot ko mismo, kahit ito'y kaisa-isa, amoy bago pa, sa'yo ito. Bibigay ko sa iyo ito. Eh, kay PH na po ito, ha, may nauna eh. Una-unahan lang naman po ito. Kaya Balitang Hopia Mani Popcorn, bilib kami sa sipag nyo ni Manong Jun. Parang di napapagod. Ako po'y saludo at grabe yung aking respeto, paghanga at pagmamahal sa aking pinakiusapang mag-campaign manager sa ating kampanya, si Cabinet Secretary Manong Jun Evasco. Iba po yung kanyang ipinapakitang enerhiya, eh talaga hindi napapagod. Inikot po namin yung preparasyon ng Hakbang ng Maisug sa Cebu. Kasali po si Manong Jun dyan, tumuloy po kami sa Bohol, maghapon po yon. Nagkita kami sa lobby ng aming hotel na tinutuluyan, 5 a.m. Kwentuhan ng konti, tumuloy na po kami sa ferry station. Tuloy-tuloy na po yon. Hinatid pa ho ako. Hinatid pa ako sa aking hotel sa Bohol bago siya umuwi. Ganun po yung dedikasyon ni Manong Jun. Maraming salamat sa iyo, Manong Jun. Kay Onofre Narzoles, Go Fight, Chuka Team and Hakbang ng Maisug, maraming salamat. Kay La Arnie Lipsky, bigyan pansin ang agriculture natin, maging more development, parang walang gutom. Yun nga ang problema, kaya ang title natin, Solusyon sa Kagutuman at Kriminalidad, hindi impeachment. Hindi natin mabubusog at hindi natin matutugunan yung ating problema sa food insecurity sa pamamagitan ng impeachment. Pag-usapan po natin yung impeachment muna.
Singilin po ninyo yung mga mambabatas ninyo na pumirma diyan sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Singilin po niyo sila. Bakit sila pumirma? Sila po ay representante. Sila po ay representatives. Hindi po representatives, ha? Representatives. Kinatawan po ng mga mamamayan ng kada distrito. Napakahalaga itong impeachment complaint. Napakahalaga at sagrado ang impeachment process. Kayo po ba, yung mga mamamayang Pilipino kada distrito, kada legislative district, kayo po ba ay kinonsulta ng mga mambabatas na pumirma sa isang maanomalya ring impeachment complaint? Kayo po ba ay nagkaroon ng public hearing? Dininig ba ang inyong opinion o kuro-kuro kung dapat ba niyang pirmahan yung impeachment complaint o hindi? Sapagkat sila po ay representative lamang natin. Hindi po natin sila boss. Kagaya ko po, aplikante ninyo pagkasenador, sila po ay nag-apply din bilang mga kongresista natin. Trabahante po natin sila. At ako po, pag pinagkatiwalaan nyo ng inyong sagradong mandato at pahiramin ng boto, hindi po ako ang boss ninyo. Ako po'y magiging trabahante lang din ninyo, representante sa Senado. Yan ang dapat nating singilin sa ating mga mambabatas. Kinonsulta ba kayo? Tinanong man lang ba kayo? Nagkaroon ba ng public consultation kung nararapat siyang pumirma dito sa maanomalyang impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte? Hindi po nila pwedeng sabihin wala kayong pakialam. Eto na naman maghahalalan, lalapit na naman sila sa inyo. Sila po ay aplikante. Matatapos po ang kanilang kontrata bilang trabahante natin, trabahante ninyo sa inyong mga distrito before noon of June 30, 2025. Humihingi po sila ng contract renewal. Ganito po ang dapat natin trato ngayong halalan. Humihingi sila ng contract renewal na ma-extend for another 3 years yung kanilang trabaho o employment bilang trabahante natin sa Kongreso. Kung hindi kayo kinonsulta dito sa impeachment complaint na ito, sisantehin na po ninyo yung inyong mga kongresista na pumirma sa impeachment complaint. Magbago na po tayo ng empleyado. Silipin po natin yung ibang aplikante kada distrito. Tanggalin na po natin itong mga masyadong adelantadong kongresista na hindi man kinukonsulta yung kanilang mga amo o employer. Kayo po iyon bago pumirma dito sa isang sagradong impeachment complaint process. Sapagkat alam ho ninyo, hindi biro-biro ito impeachment na ito. Hindi po tayo pagbubuuin nitong impeachment na ito, lalo tayong pagwawatak-watakin.
Dapat po nga eh, itong mga dapat iniimbestigahan ng NBI at saka nung pambansang pulisya. Di ba, lipana yung kwento na karamihan sa kanila, kung hindi man lahat, ay napilitang pumirma at i-endorso yung impeachment complaint dahil may pangakong 25 million di umano at 25 million na AICS at 25 million na AKAP. Wala namang nagsasalita, walang nagde-deny at may nagsasabi pa, umiikot ang balita, 100 million daw worth of infrastructure projects. That is, anyway, any which way you look at it, that is bribery. That is direct bribery, that is indirect bribery, and could even be qualified bribery. All punishable under our revised penal code. Ay dapat yan, ay yan ang iniimbestigahan. Hindi yung kung ano-ano. At kaya po natin sinasabi na hindi tayo sang-ayon dyan sa maanomalyang impeachment complaint because kami po sa Hakbang ng Maisug at ang buong Team Suka ay naninindigan sa rule of law. I personally always champion for the government, for the public officials, for the public officers, and for us ordinary Filipinos to always uphold, defend, and respect the Constitution. Ito pong maanomalya na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, hindi po ito produkto ng rule of law. Ito po'y pagsasalaula sa ating saligang batas. Sapagkat, ulitin ko ha, ang ating Article 11, Section 4, ang sinasabi dapat verified impeachment complaint. Pag sinabi pong verified impeachment complaint, dapat po ito'y base sa kanilang personal knowledge or authentic records. Malinaw po yan sa saligang batas. Gumamit pa po tayo ng isang basihan o pundasyon. Sabi po sa Rule 7, Section 4 of the Rules of Court. Alam po ito ng mga abogado at ng mga law students. Nakasaad po dyan, ano ba ibig sabihin ng verified complaint? Ibig pong sabihin, dapat ito ay base sa kanilang personal knowledge, nabasa nila at merong mga supporting authentic documents. Hindi yun po basta na lamang pumirma dahil merong pangako na AKAP, na AICS, na pondo para sa infrastruktura sa kanilang distrito o kung anumang proyekto. Sapagkat pag yan ang naging basihan, hindi po personal knowledge yon. Personal advantage po maaari, pero hindi personal knowledge. At yan nga po ay isang form of bribery. It could be direct bribery, it could be indirect bribery, and could even be qualified bribery.
Batiin ko lamang po si Eileen Samson Zeniza. Attorney Vic Rodriguez, wala kaming ibang maitutulong sa iyo kundi boto namin. Aba, malaki po iyon. Yung hindi po boto lang, boto niyo po yan, sagrado po sa akin yan. At ang aming pangangampanya sa inyo, sa inyong pangalan bilang isang OFW. Ikampanya kita sa mga kamag-anak ko. Salamat po, kaibigan, kaopisina, kapamilya, kapuso, kapatid, at katimsuka po. Sama niyo na po, pati mga kaklase po ninyo at naging kababata. Marami pong salamat. Kay Yuji Kadama, our next senator, lawyer, smart and authentic. Marami pong salamat. At shout out po kay Ron Pevidal, kay Pastor Jesse Tioken ng Sara Philippines Incorporated, kay Dennis Tan, kay Rose Chumakera or Chumacera, kay Juni B. Bobila from Qatar, kay Jocelyn Gala ng Davao at kay Arsenio Uy ng KSA or Kingdom of Saudi Arabia. At ganun din po kay Jobert Tubero, kay Silago Prinzon, kay Walter Flores at kay Chino Mirabueno. Hi Chino, kamusta ka? At salamat sa iyong pagsubaybay. Kay ganun din po kay Nick Caron Cader, Attorney Vic Rodriguez, ito po yung 60% ng budget sa 2025 ang nailabas. 65% po ng ating 2025 budget had been released according to the Department of Budget and Management. Malinaw po yan, inamin naman nila 60, 65% ay nai-release na po nila sa mga departments or line agencies. Kanya nga po nag-file din tayo ng Friday, kahit po tayo ay nasa gitna ng kampanya pagkasenador ninyo, tayo po ay nag-file na rin ng motion last Friday na humihingi sa ating Korte Suprema na i-issue na yung temporary restraining order bago pa ma-release lahat ng pondo for 2025. Sapagkat alam mo ninyo eh, hanapin ko lang yung notes ko ha. Kalahating 531.37 billion ng unprogrammed appropriation ay na-release na ho. 531.37 billion pesos. Release na po ito according to DBM, yung unprogrammed appropriation. Eh kaya nga po siya naka-lump sa unprogrammed appropriation, hindi po yan yung priority eh. Unprogrammed appropriation nga. Ibig sabihin, siya ay maire-release lamang pag meron ng additional fund source. Kung meron na pong bagong revenue, bagong buwis na nakolekta o kaya bagong naiutang. Pero ito, eh, January pa lamang ho, yung unprogrammed appropriation o yung mga hindi prioridad ay nareleasan na ng 531.37 billion pesos. Kaya nga